Okay, 10 o'clock eksakto ng gabi. Feeling ko tatrangkasuhin ako ng tumbo maghapon na to because sa humid, but praise the Lord Jesus. Umigi ako about 20 minutes ago lang. Pero ang sama ng pakiramdam ko the whole day. Okay, huwag nating i-magnify ang mga pangit, ano? So let's magnify the grace of Jesus sa bawat isa po sa atin dahil ako naniniwala meron siyang in store para sa ating lahat. Okay. So, alam po ba ninyo ang tinatawag na sistema? Ang sistema, sometimes ito yung mga sistema na, okay, let me give you an example. Halimbawa, namulat ka sa isang culture. Yes. Sa culture na yan, meron kang kinamulatan na talagang ginagawa ninyo, pamilya ninyo, mga friends mo. I really don't know, but there are some vlogs here in YouTube na nagpapakita kung ano yung mga kaugalian noong 1970s, kung anong culture noon. Gustong-gusto ko pong nanonood ng mga ganyan. I learn a lot from them. Okay? So, noong 1970s, merong ganitong tindahan where people gathered to buy music, no? Records. Ito po yung Tower Records dito po sa Sacramento, California. So, dyan po, bumibili pa ang tao dati ng mga records. Pero right now, wala na pong records. Hindi na po uso. Nasa Spotify na po lahat o nasa YouTube na lahat ang mga songs. Yun ang sinasabi ko nagbabago ng mga sistema. Yung sistema noong 1960s, hindi na po sistema ngayong 2020s. Ayan po ang sinasabi ko po sa inyong sistema. Pero merong isang sistemang hindi magbabago na naisulat sa aklat mula Genesis hanggang Revelation. Anong sistema ito? Ito ay ang sistema ng Diyos, ang Biblia. Itanong mo ko, ano ang God's system? The Bible. Walang ibang sistema ang Diyos kundi ang Biblia. Genesis to Revelation, lahat ng yan isinulat para sa ating mga believers. Amen. Itong gusto ko pong sabihin, yan ang love letter ni Jesus sa atin. Pero sometimes nakakalungkot. Mas niyayakap natin ang sistemang lumilipas. Sistema na maganda sa ngayon. Ano po bang sistema ngayon? Come on, come on, come on. Give me a lot of your ideas. Comment please. Ano ba ang pinakasistema ngayon? Social media. May mga sumasayaw. TikTok.
Actually, pagbukas ko po ng Facebook, nakikita ko, sumasayaw, mga babae, mga sexy. Di ba? Sometimes lalaki naman. Alam niyo po ba nung 1960s, sabi nung isang lolo dito, nung panahon namin, di pwede ang ganyan. Lalaki ka, sumasayaw ka ng ganyan, sabi niya. Hindi ganyan. Nung araw, nagtitrain kami para maging sundalo. So naisip ko, nagbago rin ang sistema. At yan po nakakatakot. Yan po nakakatakot. Dahil yung sistema ngayon na parang tinatanggap na ng tao ay hindi katanggap-tanggap dati. Marirealize mo na yung sistema during that time are far better than now. Ako naniniwala po ako. Dahil ang mga tao nung araw, mas meron pang sense sa Panginoon o sa Diyos, kay Jesus. Ano po? Noon, bago sila kumain, magpre-pray. Family, sama-sama. Ngayon, bago kumain, sama-sama ba rin siguro, pero pipicturan muna yung pagkain bago kumain. Yung sistema, nagbago. Okay. Pero may sinabi po ako sa inyo na hindi nagbabago. Yan ay ang mensahe ng Diyos. Ang Biblia. Hindi nagbabago ang Biblia. Alam niyo nakalagay po sa John chapter 1 verse 1, "In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God." Si Jesus Christ po yan. Bakit si Jesus Christ yun? Kasi tumalon ka sa verse 14, "And the Word became flesh and dwelt among us." That's the Lord Jesus Christ. Exactly. Wala na pong iba. At sinabi ng Book of Hebrews, Jesus Christ is the same yesterday, today, and forever. So, hindi nagbabago si Jesus Christ. Nakakalungkot po whenever we share the gospel, the good news. May mga taong hesitant. Pinagtatawanan kami. No, hindi ganyan yan. Dahil itong mga taong ito, may sistema po sila. Siguro yung pinaka-present system ngayon, yung social media. Ngayon, nagtatrabaho sila sa bahay na lang. Kaya busy sila at hindi nila binibigyan panahon ang mga bagay na espiritual. Alam niyo po ba nagiging parang winawalang kabuluhan ngayon ng mga bagay na espiritual dahil masyado silang bombarded ng mga bagay na material dito sa mundo. OMG. That's so sad because one day, when Jesus Christ comes again to gather us sa alapaap, yun yung rapture, may mga maiiwan dito.
And sadly, doon nila marirealize na mali yung sistema na kanilang kinahuhumalingan. Itong present age. Ito po yung church age. Ngayon po yan. Yung mga sistema ngayon, lumilipas. Nagbabago. Okay, bigyan ko po example. Yung mga usong buhok noon, hindi na uso ngayon. Mga usong damit noon, hindi na uso ngayon. Mga usong salita noon, hindi na. Yung may mga salita, yung mga nauusong mga trending na words, nawawala yan. Nawawala po yung mga yan. Kaya, if you don't know how to adapt the real system, ito yung sasabihin ko, the real system, sistema ng Diyos sa Biblia. If you don't know kung ano talaga ang real system in the first place, kawawa ka. Para kang inaagos, no? Kung ano yung bago, doon ka. Yes. Tapos malalaos yung bago na, nandun ka na naman. Eh, tumanda ka na. Tumanda ka na. Patay ang sistema. <laughs> That's what I'm telling you. Habang may panahon pa, yakapin natin yung truth ng totoong sistema na hindi lumilipas, ang Biblia. From Genesis to Revelation, ang salita niya nananatiling totoo, nananatiling katotohanan. Applicable kahit kanino, pero dinededma. Sige. Once dumating na yung Panginoong Hesukristo, okay, para idagit tayo mga believers, maiiwan yung mga tao na walang panahon sa Diyos itong present time na ito. At doon, sabi ko nga po kanina, sila ay magugulumihanan ng husto. Mapipilitan magpatatak ng tatak ng halimaw. Dahil nga po, syempre, lalo na yung mga nagmamahal sa kanilang comfort. Alam po ninyo, gusto nila komportable sila lagi ngayon dito. Magpapatatak po yung mga yan. Maniwala po kayo sa akin. Dahil wala naman sila alam sa Biblia. Kanya magpapatatak. Dahil believe sila doon sa Antichrist. Yan naman ang sistema ng Diablo. Paparating na yan. At mae-encounter yan ng mga tao ngayon na nagmamahal sa sistema ng mundong ito. Itong present age or church age. Probably it will come. At pag dumating na po yan, papipiliin ka. Magpatatak ka, pero maiimpyerno ka forever, or magpapugot ka ng ulo. <laughs> Pero mapupunta ka sa langit. May nagtanong po kasi sa akin, bakit po magpapugot ng ulo? Hindi po ba faith in Jesus? Yes, faith in Jesus alone sa church age. Tapos na nga po ang grace period. Sabi ng iba naman, hindi natatapos ang grace ng Lord. Yes, hindi natatapos ang grace ng Lord. Pero meron po siyang mga programa dito sa lupa na ipapatupad po niya. Meron po siyang mga dispensation. At ang dispensation ng grace, sa ayaw at sa gusto niyo, matatapos po yan. Pero hindi komo natapos ang dispensation ng grace dito sa lupa, ibig sabihin, mawawala ng kabulo ng grace. May grace pa rin po. Okay, patutunayan ko po sa inyo. Bakit may grace pa rin po sa tribulation period? Why? There's still grace in tribulation period. Alam niyo kung bakit? Kasi nagbigay pa rin ng choice si Jesus para maligtas ka. Ano yon? Magpapugot ka nga lang ng ulo. Kasi may faith ka sa Kanya at magpapugot ka ng ulo. Kung talagang walang grace na doon sa tribulation age, wala ka ng choice. Maimpyerno na lang kayo, pero hindi. Nagbigay pa rin siya ng kondisyon. Magpapugot ka ng ulo at may faith ka sa Kanya. Grace pa rin yon. Ha? Yung nagpapugot ng ulo, grace pa rin yon? Yes! Kasi pag nagpapugot ka ng ulo, pupunta ka pa rin ng langit. Hindi ba? That's grace. Mas mahirap na level nga lang. Kasi itong church age, niyayakap mo yung sistema ng mundo na lumilipas. Ha? O, yun lang po ang gusto kong sabihin. Ang sistema ng mundo, lahat ng yan ay lilipas, pero ang salita ng Diyos, si Jesucristo, mananatili at hindi magkakabula. Thank you. And Jesus truly loves us all. 10:10. Natapos ako oras 10:10. Alam niyo, I love 10:10 because John 10:10. I love that verse. Thank you po.